Ano bang akala mo dyan, egg na may century? Doon ka nagkakamali, tol. Doon sa may egg, oo, tama ka doon. Pero sa century, doon ka naman mali. Ang tanong, ano nga ba yan? Bakit napagkabisa naman yan? Kung gusto mong malaman, tara, gawin natin. Sinilip ko nga itong lamesa namin kung anong ulam na natira ay meron pa palang natira dito dalawang galunggong. At dito naman sa kusina ay meron din natirang dalawang hiwa na tulingan. Kaya naman talagang napapaisip ako, tol, kung anong gagawin ko dyan. Gawat masasayang din naman kung magluluto ko ng ibang putahe.
Pabili po. Apat na egg, kuya.
Apat na egg.
Tapos may kamatis kayo, kuya?
6 isa.
Tapos Magic Sarap po.
53 na.
O, di ba? Kaysa masayang yung natira nating ulam kaninang umaga at saka kaninang tanghali, ididiskartehan na lang natin ngayong gabi. Kaya naman pagkabili ni Esme, binalikan ko na nga tong galunggong natin sa lamesa, mga utol, para ilagay na rito sa kusina. Dito ko na nga rin ilalagay yung dalawang hiwa ng tulingan, mga utol, gawat hihimayin natin to na maigi-igi. O ikaw ba, tol, kung sakali sa bahay nyo merong matirang mga ganitong ulam, alam mo bang diskartehan? Tulad na lang nento ni Esme, tol, tignan mo kung anong diskarte sa paghuhugas niyan. Isang pitik lang yan, tol. Ganyan kabisa yung mga tao rito sa kusina na Erpat. Hindi ko na nga rin pinatagal at pinaghihimay ko na nga rin tong galunggong natin, tol, tsaka yung dalawang hiwa ng tulingan. Pinag-fusion ko na yan, tol, para mabisang mabisa ang kainan. Pagkatapos ay maghihiwa lang tayo rito ng dalawang kamatis, sibuyas at bawang. Pinagtadtad ko nga lang yung bawang, tol, at pinagpipino ko nga lang ng ganyan kaliliit yan. At pagkatapos itong sibuyas naman ang sinunod ko, pinaghihiwa ko lang din yan na parang Rubik's Cube na maliliit na dice lang para nice. At etong kamatis naman natin, tol, ay pinaghihiwa ko nga lang ng ganyan kalalaki yan para maiba naman, di ba? At dahil kumpleto na yung mga kailanganin natin, tol, ayan lang yun, tol, sibuyas, bawang, kamatis, tsaka yung pinaghimayan mo na isda at apat na itlog. Safe na safe na yan, tol, sa isang gabi mo. Ngayon, para mas bumisa yan, tol, igigisa natin yung karne mo. Karne na natin yung tawag kasi alam mo na, wala tayong pambili ng karne. Kaya alam mo na, imagine na lang natin na karne ang igigisa natin. Pag nailagay mo na yung kamatis, idurog-durugin mo na lang ganyan. Pagkatapos itakpan mo na rin ng maluto yung kamatis at magkatas na katulad ng ganyan. Ay, pag alam mo na lamog-lamog na, ilagay mo na tong karne mo, tol, at halu-haluin mo lang yan, tol, hanggang sa magisa. At pagkatapos, pipirtuin lang natin ng kaunti yan. Kaya na magbibiyak lang tayo rito ng apat na itlog. Kaya bango, isang kamay. Lagyan mo na rin ng asin yan, tol, para may lasa na rin yung itlog natin bago mo ilagay. Pagkatapos buksan na natin to, tol, at imekos-mekos mo lang yan, tol, para mag-iba naman yung maprito. Sabay lagyan natin ng pampalasa tulad na ito, Magic Sarap at saka asin, para habang tumatagal, tol, ay may lasa na yan. I-toasted pa nga natin ng kaunti, tol, at takpan mo muna. At pagkabukas mo ulit, eh syempre mekos-mekos mo. At pag alam mong na-toasted na siya, eh iahon mo na, tol. Tsaka bago mo siya iahon, tol, ipigaan mo, tol, para lumabas yung ganun dilaw. Pagkatapos ilagay mo lang ng kaunting mantika at ilagay mo na yung itlog mo. At antayin lang natin maluto yan, tol. Papakapalin nga lang natin yan ng paganyan-ganyan lang yan, tol, at wag natin nahalo-haluin ng bibiglain yung ganyan dapat kalalaki. Pagkatapos ay ilagay mo na tong ayun, ginisa mo kanina na karne. Mekos-mekos mo lang yan, tol, hanggang dumikit na yung lasa ng karne sa manok natin. Pagkatapos ilagay mo lang ng kaunting tubig, tol, at wag mo na lalagyan ng pampalasa yan dahil nilasahan mo na kanina yung karne natin ng Magic Sarap tsaka asin. Isang kuluan nga lang ang naging ganap dyan, tol, at ganito na ang itsura niyan. O kita mo naman, tol, kahit sa kapitong katao ay talaga naman laban-laban yan. At talaga naman pagkatikim na pagkatikim ko ay talaga naman napailing pa sa sobrang bisa. Kaya naman double okay sa akin to at double genggeng pa sa akin to. Kill the recipe na naman ang naging resulta, mga utol. Tignan nyo naman kasi kung gaano kabisa yan ay talaga naman kahit sa umaga mo kainin yan ay pakiramdam mo gabi pa. Yung tipong hindi mo makalimutan yung ganyang ulam mo sa gabi, kaya lang hindi matitikman ni Manang Lia, mga utol. Gawa ayan o, bagsak na sa kapaguran. Kaya naman mauna na lang kaming dalawa ni Esme kakain, tol. Gawat mamaya pa kasi uuwi yung utol ko. Gabi na rin kasi umuwi yung mga alas 11 na, mga utol. Nadagdagan yung oras niya kasi sa gabi. Kaya naman hindi na namin siya inaantay, tol. Gawat hindi naman dala ng utol ko yung kaldero namin. Yung mga ganyang ulam hindi na pinapalagpas at hindi na pinapalamig yan. Kaya naman subukan nyo na rin to, tol. At habang nakain kami ni Esme, magsha-shoutout ako. Kaya shoutout sa utol natin na si Marie Cabrera Yadaw, kay Justin Cos, kay Leicester Luhipol from Nueva Ecija, kay Kuis Jeff Jeff from Nasugbu, Batangas, kay John Nelson Aumentado, sa utol natin na si Eric Umayan from Bicol. Shoutout sa inyong lahat, mga utol, at marami pong salamat sa mga suporta ninyo. Follow mo naman ang page ko, tol, para happy happy tayo everyday. Paalam!